Gusto ko lang po magpasalamat sa Panginoon dahil uh, <clears throat> nadagdagan na naman po ng edad ang iyong pong lingkod. Ako po'y ano na ho, uh, twenty, twenty-six. thirty-four <laughs> na po, thirty-four na. And purihin po ang Panginoon. Gusto ko lang pong i-share, mga kapatid, kung ano po yung, kung bakit po sa Biblia, yung pong nagse-celebrate ng birthday, puro po sablay. Kung mapapansin po niyo, yung mga celebration po sa Bible ng birthday, hindi po maganda. Uh, merong, kumbaga pang makamundo ho yung paraan ng kanilang pagse-celebrate ng, ng kanila pong birthday. Kasi ho, nakasentro ho dun sa nagbe-birthday, yung pong kaarawan. Nakasentro dun sa kakainin, nakasentro dun sa regalo, nakasentro dun sa material na bagay na matatanggap nung nagse-celebrate. Kaya ho minsan ho, mapapansin ho natin sa ating mga sarili, na nalulungkot ho tayo pag walang handa pag birthday natin. Tama? Yung kapitbahay, may, meron silang pa-spaghetti, minsan palitsyon pa kami. Ano lang, uh, wala, wala, ma-noodles, ganyan, mairaos lang, ganyan. Parang hindi ganun kasaya dahil nga po nakasentro sa material na bagay na, mata- na natatanggap po natin. Kaya ho, ma- mga kapatid, gusto ko lang pong iwan na isa ho sa realization ko po, mga kapatid, sa tuwing tayo po'y nagse-celebrate po ng kaarawan, hindi po ito patungkol ho sa atin. Ito po'y patungkol ho sa Diyos na nag-ingat, nagbigay ho ng panibagong taon sa atin, mga kapatid. Hindi po ito patungkol sa regalo, sa anumang material na bagay, kundi sa panibagong buhay na atin na naman pong tinanggap sa Panginoon. At mararanasan na naman natin ang kanyang paggabay sa panibagong taon na atin pong kakaharapin. Yun po ay higit pa ho sa sapat para tayo po'y maging masaya at magpasalamat ho sa Panginoon. Kung meron man pong additional na palitsyon o pa, pakaldereta o may lechong manok, bonus na lang ho yun. Wala man ho yun, masaya pa rin. Meron pa rin buong celebration na gaganap sa ating mga puso dahil salamat sa Panginoon, tayo po'y sinamahan niya nung nakaraang taon at may bago na naman po tayong taon kakaharapin. Huwag ho natin gayahin yung celebration ho ng mundo na nakasentro ho sa sarili. Kaya ho, uh, hindi ho natin nakikita yung, yung paggalaw ng Panginoon dahil puro sarili, puro material ho na bagay. Uh, pangalawa na lang ho yun o, o dulo na lang ho yung mga bagay po na yon. Higit po sa lahat ay ang biyaya ng Panginoon natin pong nararanasan araw-araw. Yun lang po, uh, marami pong salamat.